Narito ang mga estado sa Amerika na may pinaka-the best ang air defense system. Number 1, Alaska, na tinatawag unang kalasag sa tuktok ng mundo. Sa gitna ng yelo at katahimikan, naroon ang Alaska. Tila malayo sa kabihasnan, ngunit sa totoo lang, ito ang unang kalasag ng Amerika laban sa banta ng missile mula Russia o Asia. Sa Alaska matatagpuan ang Fort Greely na kung saan nakadeploy ang mga ground-based interceptors, mga missile na kayang salubungin at wasakin ang mga intercontinental ballistic missiles habang nasa kalagitnaan ng flight. Dito rin ang Clear Space Station, umiikot 24/7 ang mga radar na parabang mata ng langit, naghahanap ng anumang banta sa himpapawid. Ang Alaska ang unang tatayo kung may kaguluhan at ang una ring kikilos kapag may dumating na panganib mula sa hilaga o kanluran. Pangalawa ay ang California na tinaguriang teknolohiyang kalasag. Naroon din ang makabagong teknolohiya ng depensa sa Vandenberg Space Force Station. Inilunsad at sinusubukang ang mga interceptor missiles na kayang magpabagsak ng mga banta habang nasa kalawakan pa. At ang Edward Air Force Base, tinutuklas ang hinaharap ng air defense mula sa stealth fighters, drones, hanggang sa mga high-altitude intercept systems. Sa California rin ang tahanan ng mga scientists at sundalong nagtutulungan upang siguraduhin na kung may parating na panganib mula sa Pacific ay handa ang Amerika. Ang pangatlo at ang huli ay ang Texas na tinawag ang bahay ng mga mandirigma sa malawak na disyerto at luntiang kapatagan ng Texas. Hindi lang baka at cowboy ang bida, kundi ang sandata ng Amerika laban sa mga eroplano at missile. Dito rin matatagpuan ang Fort Bliss, ang pinakamalaking sentro na pagsasanay para sa air defense artillery ng US Army. Patriot Missile Systems, ang mabilis na tugon kontra sa mga eroplano, drones at cruise missiles. Ang Texas ay parang taktikal na puso ng depensa kung saan hinuhubog ang mga sundalong kayang humarang ng panganib sa ere. Sa gitna ng pagbabago sa pandaigdigang seguridad, tatlong estado ang bumubuo sa tatlong haligi ng air defense ng Amerika. Ang Alaska bilang tagapagtanggol at ang California bilang inobador, teknolohiya at ang Texas at tagapagtanggol. Sa kanilang pagkakaisa, nabubuo ang himpapawid na hindi madaling pasukin, isang Amerika na alerto, handa at matatag na bansa.